Mygz Molino. Mahal mag-asawa, may anak na sana after ten years. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. ten years na sana ay nakikita na ng hunk actor at charity vlogger na si Mygz Molino na may sarili na silang pamilya ng kanyang jowang si Mahal kaso lang binawian ng buhay si Mahal. Yan ang pahayag ni Mygz Molino nang matanong tungkol sa relasyon nila ni Mahal na tumatagal na ngayon ng apat na taon. Kwento ni Mygz Molino sa panayam, nitong nagdaang Biyernes. Nag-start daw ang kanilang love story nang magkasama sila sa isang indie film hanggang sa magkadevelopan na nga sa isa't isa dahil halos araw-araw silang magkasama noon. Ayon kay Mygz Molino, tandang-tanda pa raw ni Mygz na si Mahal ang unang nag, I love you, noong nag-date sila para sa Valentine's Day. Paghatid niya sa akin after ng date. Nag, love you, ako sa kanya tapos akala niya kami na. Kasi raw nag I love you, na raw ako, pagbabahagi ni Mygz Molino. Feeling kasi ni Mygz Molino, kailangan niyang sabihin iyon kay Mahal para maiparamdam na seryoso at malinis ang kanyang intensyon. Pero iba pala ang meaning nito para kay Mahal. Sabi naman ni Mygz Molino, nagpray pa ako. Lord, thank you so much for this wonderful day. Salamat na binigyan mo ako ng opportunity with Mahal na mag-date kami dahil mahal ko itong taong ito, say ni Mygz Molino matapos magtapat ng pag-ibig kay Mahal.
Before dinner, nag-prayer kami. Nag-confess ako ng love sa kanya through prayer, dugtong pa ng aktor. Kung sinagot daw agad ni Mahal si Mygz Molino, noong time na yun hindi pa po. Ang reaction ko lang. Napalingon, um, natawang sabi ng aktor. Sa isang bahagi ng panayam ay binigyan ng chance ni Mygz Molino na itanong ang mga hindi pa nila naitatanong sa isa't isa. five to ten years from now. Saan mo nakikita ang yung relationship natin? Diretsong question ni Mygz sa kanyang sarili. five to ten years from now, syempre kasal na kami niyan. And of course I want to have children of our own, depende sa'yo kung ilan ang gusto mong dami pero ako, nakikita ko around three to four kids, dagdag pa ni Mygz Molino, nakita ko. Hindi tayo sa Manila tumitira. Sa probinsya where mas tahimik ang buhay, less populated, less pollution as well, aniya pa. Tanong naman ni kung ano ang ibibigay niyang rating o grado sa pagmamahal niya kay Mahal. Dahil wala na si Mahal, in the scale isa to sampu, para sa akin one million syempre. Kahit naman noong nandito pa siya. Nare-realize ko yun na minsan ayoko na. Pero kapag nagtagal kasi doon ko nare-realize na, eh hindi, gusto ko si Mahal sa buhay ko, gusto kitang kasama. So kahit mag-away tayo ilang beses, yung love ko sa'yo one million talaga talaga, aniya pa.
Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.